Wala ka natapos.
Wala po. Grade 1 hanggang grade 1 ulit.
Ah, bumalik ka lang.
Oo.
Balik-balik ka na lang sa grade 1. Tapos di, hanggang hindi ka na na...
Siguro mga
Ilang grade 1 yun?
limang beses.
Pasado ka na dun sa office.
Oo, sa office.
Dahil grade 1 nga lang yung natapos mo. Tapos, ah, sa loob ng 37 years, wala kang trabaho.
Oo. Mm.
Ito lang yung first job mo, no?
Mm.
To, to, tama, no?
Oo.
Oo. Next, next! Pasok, pasok! Next applicant! Ay, upo ka dito. Upo. Diyan, diyan, diyan na lang. Ah, saan po yung resume? Resume.
Kailan pa po ba ng resume?
Ah, patong mo na lang dito. Diyan. Resume lang kay resume lang. Kompleto ka na ba sa ano, sa requirements?
Oo, kompleto na po.
Okay. Ito. Ang laki naman ng resume mo.
Oo, malaki po yan eh. Malaki yung pangangailangan ko eh.
Ano siya? 54 by 36. 36.
Apo.
Ay, sorry. Ang laki, dapat ano lang. Dapat 20 by 30, pwede na yun. Pero okay na rin to. Anong pangalan?
Ah, Boss Topak.
Boss Topak? Real name mo, real name.
Ading, ah, Edmond po.
Ah, Edmond. De Leon, no?
Apo. Pwede po yun sa uli.
Ah, may D. Dito na lang natin lalagay, okay? Saan nakatira?
Ah, sa tabi-tabi lang po.
Exact, exact ano lugar mo?
4-1.
Purok Uno?
Oh. Francis.
Frances?
Calumpit.
Calumpit, Bulacan?
Yes po.
Ilan taon ka na?
Ah, 37.
37 years old.
Yes po.
Okay. May magulang ka pa?
May, meron pa po.
Anong pangalan ng magulang mo?
Ah, Teresita de Leon.
Diba? Tatay mo, tatay.
Ah, tatay po, patay na po. Eduardo de Leon.
Edmond De Leon, no? Right? And then, Purok Uno, Frances Bulacan. Address. Tama.
Opo.
37 years old. Teresita De Leon and Eduardo De Leon. Wala na yung papa mo.
Opo.
Bali, ano natapos mo?
Wala, wala. Wala pala ako natapos.
Hindi ka na grade 1.
Nag-grade 1.
Di grade 1 ka pero hindi ka natapos ng grade 1.
Oh. Grade 1 hanggang grade 1 ulit.
Ah, bumalik ka lang.
Oh.
Balik-balik ka na lang sa grade 1. Tapos di, hanggang hindi ka na na...
Siguro mga
Ilang grade 1 yun?
limang beses. Mga limang beses.
Limang beses ng grade 1.
Oh.
So, yun. Na, na school.
Non-pro.
Na, hindi, hindi ka magiging pro nun kasi hindi ka nag-aral eh.
Ah, oo nga pala.
Ano lang, ah, semi-pro.
Oh, semi-pro.
Semi-pro, okay?
Ah.
Lagay ko na lang nan, no?
Oh, nan.
Ang available nating slot dito, ah, meron tayong painante, driver, service crew, office mate, admin, then meron din tayong gwardiya.
Painante po.
So sa palagay mo ba ano yung ina-apply mo dito o ano yung gusto mong trabaho dito sa Big's Coffee?
Gusto ko sana po eh, ah, sa office po.
Office, okay?
Opo.
Total ano naman eh, available naman yung office natin.
So, right ano no, ah, natapos ka ng grade 1 no?
Oo, natapos po ako.
Grade 1 tapos sa loob ng 37 years, ngayon ngayon ka lang nagkatrabaho.
Grade 1. Oo.
So, pwede naman, pasado ka naman dun sa requirements. Meron ka naman din na requirements, kumpleto na yung requirements mo, no?
Mm.
Napag-medical ka na, ah, drug test, ah, urine stool, okay na, no?
Oo. Oo.
Pasado ka na doon.
Oo. Pangarap ko talaga kasi sa office.
Ah, office. Okay naman, available naman yung office natin.
Oo, kasi
Yun nga, tulad nga na sinabi ko, kompleto ka naman sa requirements. Hindi naman required dito yung may pinag-aralan, ah, diploma ba o diskarte.
Hmm.
Di ba?
Mm. Ah.
Diskarte tayo.
Mm.
No? Doon tayo sa diskarte.
Oo. Oo.
Ikaw ba, diploma ba o diskarte?
Diskarte.
Diskarte.
Oo.
Oh, yun. Bilang isang empleyado, ano yung sa loob ng 5 years, ano yung maibibigay mo sa kumpanya?
Ah, serbisyo po. Tapat.
Tula, tapat na serbisyo, maibibigay mo sa kumpanya.
Opo. Opo.
Pasado ka na dun sa office.
Oo, sa office.
Dahil grade 1 nga lang yung natapos mo tapos ah sa loob ng 37 years wala kang trabaho.
Oo. Mm.
Ito lang yung first job mo, no?
Hmm.
Toto, tama, no?
Oo.
First job.
First oo, first.
So ngayon, pasado ka na. Ang dapat mong gawin ngayon, isip mo to, keep mo to, then punta ka dun sa may office, sabihin mo, na-interview ka na ni Boss Chor.
Opo.
Asan yung lalagyan mo? Edmond De Leon, maraming salamat. Yo, ah, napasado ka.
Oh, maraming salamat din po.
Dito, dito. Sakto sarado pa tayo, mamaya pa tayong 4 PM magbubukas.
Oo. Opo. Hmm.
Tapos kung gusto mo mag-start na mamaya para makumpleto mo yung mga papeles, kung ano yung mga kailangan. Kasi ikaw yung nagpapasahod. Ikaw yung magpapasahod sa mga empleyado, ikaw yung mag-handle ng ano ng kumbaga parang assistant manager na rin siya.
Oo. Opo. Opo, manager, opo.
So ayan, ayan pasok ka na doon, punta ka doon sa may gilid, tapos nandun yung nandun yung manager natin, no.
Ah, sa may gilid po nito. Opo, opo.
No.
Ah, sige po. Salamat po.
Ah, thank you, thank you, Boss Topak.
Ano po pangalan nung ano, nung ah, ah,
Big's Coffee. Ayan na, Big's Coffee. Punta ka lang doon.